Ano no, nagkakang ng bawat isa at pagtanggap sa pagkakamali ng bawat isa. So, no, sorry talaga ako, no, sorry kay Dad. Ang dami kong natutunan. Hindi lang siya yung magtimbaby ko, hindi ako. Sabi ko kasi sa sarili ko, pag buntis ako, hindi ilalabas ko yung ano ko. Nararamdaman ko para hindi ko
Siyempre. Bahay niya! Nakatali na sa'yo dito. Hindi, sarap na ulam namin. Ay, ba pang dead na? Ay pala. Super busy kaya.
Sorry. Probably spending a lot of time lately
Kaya? Wrong ba? Meron ba ka na, Melvin? Wag mo.
Treat me as
Again, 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 again.
Ito pa, oh. Careful, baby. Choo-choo.
Na meron ba dito, ha? Loko ba?
Di meron, no? Yes. Ilang tao.
Yan ba pala, ha? 100 yun ya. Bayad yan si 50. 50 lang sa akin dyan. Tapos bayad mo yung 50. Magsikwenta lang sa amin noon, 100, ha? Ano pa mo? Uy, 150? Oo. Ah, mapagalit mo na siya. Sorry na. Yo, mahal ko sorry na, ha? Eh. Sinabi ko, idol kayo na 150. Yeah. Tapos na ngayon, 50 lang sa akin. Sorry na.
Papa.
Lili lasa. Akala ko yung gagawin niya, yung kinatay-katay na naman yung karne. Oh, ito, paborito ko din.
Simulan.
Aba! Pa! Sa may buto nga eh. Ito, hindi nga.
Ako din gusto ko. Tama na dahil ka dito, ay Diyos na.
Kaya sa mukha ko? Ikaw, kamukha mo yan eh. Sab ng hindi rin kailangan rin eh. MJ, 150 din daw kay mami. Ano ba iba? Sa rin dyan.
One.
Iya ko lang kanin. Nyari ka pa. Ano ka na sa video? Parang kita ka talaga. Ay na lang. <laughs> Patay gutom. <laughs> Bato na akong bench. Sabi ko sa kanin. Bye, me. Ay, me. Ay, me. Miss. Obang, tara mo po yan para bukas. Gusto niya yan. Dahil, dami mong gawa. Ay, kahit di ba may sakit ka? Huwag din napatay ko. Piling na siya.
Kinuko rin. Namot kita dito.
Wala kay pangulog na.
Nakabuti pa rin.
Di ba ito binigyan, may?
Na. Australia, wala
Paluwi, mama. Oy.
Hindi ako mabuhay din. Asa lang ako. Ay,
May kain kami, may sabaw, may. Kay may.
Ano ba ulam niyo?
Sinigang. Ay, sinigang. Tayo, nilaga ko boto.
Ako kakalabas kay kailangan.
Tapusin ko sana itong 50 kay para more 50. Ha, 100 lang. Nari 31 na nga.